Mangutana ta unsay lami, kabit o asawa? Kita ka to nagkatkat sa rambutan, ato nang interviewon. Tara.
Uy! Kap Lodi, para di ka diya.
Sa pangalan mo, Dol?
Jason Dol.
Unsa ka diri, Dol, nga naa man ka diri sa punuan sa rambutan?
Lagi. Huwag rambutan ba?
Uy, rambutan sa inyo.
<laughs> Wala lagi.
<laughs> Unsa may lami, kabit o asawa?
Asawa, ay. Lami asawa kay pang bahay pa, pang sports pa.
O pa ka katry day kabit?
Wala pa.
Sure ka, wa ka katry kabit?
Wala pa jud. Kasara kasa.
<laughs> Sa may lasa sa kabit, Dol?
<laughs> Lami pod.
Ang asawa, Dol?
Mas lami yung asawa.
Unsay naa sa asawa nga wala sa kabit?
Ang kabit, lami ra sa kama pero biyaan na gyapon ta na.
Ang asawa de, pwede lami sa kama.
Alam gyapon pero di kita biyaan na. Timanon ta, timanon kita niya. Ate sakit na gyud sa tapad.
Ang kabit de, dili de mo atiman og kanang naisakit.
Kwarta ra po'y pangitaon na to na.
Kumusta mo si mong kabit sa una?
Okay ra gamay.
Karon si mo asawa, kumusta man ron?
Ah, okay kay me.
Mas lami daw ang kabit kay mo sixty-nine mo helicopter. Kaya ba na sa asawa?
Kaya oy. Ah, hantod po sixty-nine.
Kinsa gud ang pinakalami, kabit o asawa?
Lami yung asawa. Mas maayo nga matilaw po tagkabit.
Aha! Lami ni mo tilaw og kabit, ha?
Uy!
Patay dol! Tagan dol!
Bahala ka di, dol. Bahala ka di.
Ikaw dyan nung tanan ni dol ba? Patay tadi dol!
Bahala ka di.
NANI? <laughs>